Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan ang balitang pagbebenta na ng prangkisa ng Detroit Pistons. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong point guard na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Nagkaroon na nga sana mga katrops, ang Detroit Pistons ng pagkakataon na manalo sa kanilang game noong nakaraang araw matapos maging undermanned ang kanilang kalaban na Utah Jazz sa pagkawala at hindi dito paglalaro nina Jordan Clarkson at Lauri Markkanen. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga sila dito na siyang rason bakit na-extend pang lalo sa twenty-five games ang kanilang kasalukuyang losing streak at bumagsak na rin naman nga sa two wins at twenty-six losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At ang masakit pa dyan, isang talo pa nga nila ay tatabla na nga ang kanilang team sa pinakamahabang losing streak sa history ng N B A. Kaya dahil nga sa sunod-sunod na pagkatalo ng Pistons ay naubos na rin naman nga ang pasensya ng kanilang mga fans sa kanilang kupunan. Sa katunayan, gusto na nga po nilang ipabenta na lamang ng kasalukuyang team owner ngayon ang prangkisa ng Detroit Pistons gayong wala rin naman nga itong ginagawang maganda para sa kanilang team. Yes, marami na ng mga fans na nanood ng kanilang mga laro ang sumisigaw ng sell the team na sinabayan pa nila ng mga pagsulat nito sa mga itinataas nilang banner sa loob ng kanilang home court. Kaya mukhang nahihiya na nga talaga ang kanilang mga fans sa pinaggagawa ngayon ng kanilang kupunan ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong point guard na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, mismong sina Anthony Davis at LeBron James na nga ang nagsabi na kailangan na kailangan na nga daw po ng Lakers na manalo sa kanilang susunod na game laban sa Oklahoma City Thunder, gayong kapag natalo pa nga sila dito ay nangangahulugan na nga po niya na kailangan na rin naman nga nilang gumawa ng pagbabago o trade sa kanilang kupunan kung gusto man nilang maisalba pa ang kanilang kampanya ngayong season. And speaking of trade mga katrops, ayon nga sa isang N B A analyst, kung sakasakali man nga daw po na gumawa ang Lakers ng isang trade ay mas dapat nga daw pong iprioridad ng Lakers ang kanilang backcourt sa pamamagitan ng pagkuha nila ng isang mas explosive at mas kontroladong point guard na mas makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis. At isa nga sa mga dapat nilang kunin ngayon ay si Collin Sexton mula sa Utah Jazz na isa rin sa mga available ngayon na point guard sa trade market. Para nga sa inyong kaalaman, nag-average rin naman nga ito ngayong season ng fifteen point one points, two point eight rebounds at three point five assists per game sa kanyang forty-five point seven percent shooting.
At inaasahan nga na mas tataas pa ito kapag nabibigyan siya ng mas malaking playing time sa kanilang mga laro na siguradong mapapakinabangan ng Los Angeles Lakers. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.